Tingnan ko ito niluluto ko. Sira na naman ang hawakan. Kailangan ko talagang bumili. Apoy, mainit. Mainit ang kabayo. Oh. Ito ay adobo balugbog. Bumili ako sa palengke sa Malvar. Shortcut kami ng daan. Galing ako sa Santo Tomas, malapit sa Padre Pio. Sabi ko sa aking manugang, daan tayo doon sa palengke. Bibili ako ng labanos. Ilalagay ko dito sa aking adobong balugbog. O, diba? May ano ka na, may gulay ka pa. 2 piraso lang ang binili ko. Mura lang doon. Hindi, tawag dito ay kilawing manok. Kasi meron siyang labanos. Oh, sarap to, may labanos. Walang atay. Kasi niluto to, walang atay. Okay na yan, basta may nakakain. Mabusog ka na. Ah, Diyos ko. Hindi ako dumaan sa Malvar, sa palengke. Ay, salamat sa manugang ko na mga masipag na malalay sa akin. Salamat sa kanya. Basta sinabi ko, daan tayo doon, dinadala niya ako doon. Mabait yung manugang ko yan. Hindi niya ako pinapabayaan. Salamat sa kanya sa pag-alalay sa akin. Sa pagtutulak ng wheelchair. Salamat sa iyo, anak. God bless you. Ayan, dito na lang. Kilawing manok sa balugbog. Oh, sarap yan.